Mr. Chair, itong Major De Castro, para sa akin, sobrang pagka-guilty ng taong ito. Because nung makakuha ng DNA doon sa sasakyan na na-recover sa victim, nung sasakyan na supposedly yun yung sinakyan ng victim, may blood na sa DNA test, yun talaga ang blood ng victim doon sa loob ng sasakyan. And then the PNP were trying to convince Major De Castro magpa-DNA test kasi meron tatlong hair strands ata doon, or several hair strands. And tinurn down niya. Now, ni-request ko sa PNP noon, ewan ko sino ba na-interview ko doon sa CIDG noon. CIDG was doing a good job, Mr. Chair. And the CIDG requested doon sa kamag-anak. Kasi siyempre, di mo pwedeng pilitin yung police, yung suspect. Yung kamag-anak, tumanggi rin. Kasi yung kamag-anak, pwedeng idudugtong yun eh. DNA test, ayaw din. Now, dito yung pumapasok yung investigative technique, Mr. Chair, na kulang sa ating kapulisan. Kuminsan kasi common sense. Nandoon na yung pulis, nasa custody ninyo. Tama? Sino ba may custody sa PNP, sa kay Major noon? Sino po may custody sa PNP noon at that time? Kanino po na, di ba nasa custody yung ninyo si Major nakakulong o sa headquarters? Kayo po?
Within the campo po, Your Honor.
Kaya nga, so sino nga po mismo may custody doon kay Major while he was inside the camp?
Opo. Yung chief po ng RHSU namin, Your Honor.
Ano po?
Chief ng Regional Holding Unit natin.
Okay. Now, when you were asking Major De Castro to provide a DNA of his hair or hair strand, and he said no. Tama? And you stop right there. Tama nga naman, karapatan niyang tumanggi. Ba't di niyo po ginamit yung common sense ninyo? Nandoon naman siya nakahiga, kung saan siya nakahiga. Sana man isa sa inyo, nilinis yung kama o yung unan, kumuha ng hair strand doon, kinuha yung kanyang suklay, o pagkatapos niya maligo, tiningnan yung banyo, kumuha ng buhok niya, sigurado ako, siyempre may nalalagas na buhok niya pag naliligo siya. O sigurado ako pag natutulog siya, may, dyan sa unan niya, may mga buhok dyan. Doon lang kayo sana kumolekta.
Ba't di niyo po ginawa? Kasi palagi niyo sinasabi sa akin, eh ayaw po, hindi natin pwedeng pilitin yan. Tama nga naman, karapatan niyo po yan na tumanggi. Tama nga naman, I agree with you. Pero gumawa kayo ng diskarte. Matagal niyo nang sinasabi sa publiko na we were able to secure evidences, pieces of evidence like hair follicles, hair strands sa kotse, and you're trying to match that hair strands, sabi nyo. And then sabi nyo sa akin, nung interview ko sa radyo, <clears throat> ni-request nyo kay Major na mag-provide ng sample. Ayaw ni Major. So, nag-antay kayo ng ilang araw, baka magbagong isip. Am I right? While waiting for those 3, 4, 5 days, sana dumiskarte kayo. Yan ang sinasabi ko. Saan siya natutulog, saan siya nakahiga. Pagising sa umaga, pasimple, yung unan, kunan niyo ng buhok. Yung suklay niya, ano bang suklay ginagamit niya? Simple niyo, kunan niyo ng buhok doon. Sa banyo, pagkatapos niyang ligo, kukunan niyo ng buhok. Yun niyo po ginawa. Sir.
If I may, Your Honor. In fact, naisip na po namin yan nung andun siya sa office ko, meron siyang baso na pinag-inuman. And yun sana yung gagamitin namin. However, when I consulted my legal officer, that evidence might not be admissible in court, will not be admissible in court because wala pong consent, Your Honor.
I know that, Major General. I know that. I know that for a fact, of course. Pero at least it will give you a guide na para kung saan niyo ifo-focus yung investigation niyo. Hindi na kayo mag-isip-isip na baka si Juan, si Pedro, si Mario ang suspect. At least pag ginawa niyo yun, tapos napatunayan na talagang siya pala ito, doon na kayo magpo-focus. Si Juan na talaga, wag na kayo maghanap ng ibang suspect kasi ito si Juan based dito sa nakalap natin na ebidensya sa DNA. Di ba? And second, yung kape na ininuman niya, anong ebidensya po nakuha niyo sa sasakyan? Di ba hair strand? Oh, hair strand, coffee.
Meron pong saliva dun sa baso po, sir, na pinag-inuman niya. So pwede pong gamitin yon.
Pero sir, di ba may nakuha kayong hair strands doon? Sinabi niyo sa akin, di ba? Ilang pieces ho na hair strands? 3, 4? O, di ba? So dapat, kung saan siya natutulog, doon sa kama niya, pagising niya, imposible walang hair strand doon, di ba? <laughs> Senator
Anyway, Gusto ni Senator Tulfo hair strand to hair strand. Pero pag DNA kasi, absolute yan eh.
Oh.
Kung DNA na makukuha sa hair strand at saka DNA na makukuha dito sa baso, The same, di, pareho lang yan.
Baso, magkaiba.
Kasi isa lang ang DNA ng tao eh. Kung anong DNA na makuha doon sa buhok at DNA na makuha dito sa iniinuman niya, mag-match yan. Pareho lang yan. Walang problema yan.
Oo nga, yeah, I understand with you.
Pero yun, ang question nila, ang issue dyan is yung admissibility in court. Dahil yun nga, yung poisonous tree ang lalabas dyan, di ba? Yung poisonous tree doctrine na anything evidence na makukuha mo without the consent of the tao is magiging poisonous yan.
Yung fruit of the poisonous tree.
Yeah, fruit of the poisonous tree. Oh.
Pero yan nga, I agree with you, Mr. Chair, na hindi natin pwedeng gamitin yung sa korte. I know that.
Oh.
Pero at least, mafo-focus nyo yung inyong investigation.
Pero
Pag napatunayan base sa inyong pag-secure na walang court order halimbawa, at napatunayan yung ebidensya na ito nga pala talaga ang suspect natin, then doon na kayo magfo-focus. Huwag na kayo mag-focus sa iba pa.
Yes, tama yun. Pero Your Honor, Senator Tulfo, yung mga pulis na ito, sigurado ako, without yung DNA, alam na nila yung focus nila kung saan sila nakapokus eh. Nakapokus na talaga sila doon sa mga primary suspects. Kahit na wala pang DNA results, alam na nila yan kung ang mga kuwan nito, mga investigador nito na.
Chairman.
But yeah, go ahead, Senator, Senator Tolentino.
Chairman, with the indulgence of Senator Tulfo and the Honorable Chair, just a point of order. Why don't we allow Colonel Malinaw to complete the narrative? Yung last 2 minutes na, fast forward mo. Nasaan ngayon si Catherine Camilon? Nasaan si Major De Castro? Pangatlo, ano nang status ng kaso? Tapusin mo lang yan para for purposes of the records of this committee. Yung tatlo lang yan.
Yes, sir.
Mabilisan na yan. Huwag mo nang step by step lahat yung kanina.
Yes, sir. I'll just go directly to
And then please provide the committee a copy of your presentation to complete the loop.
Yes, sir. We'll comply, sir.
Thank you. Please proceed.
We'll go directly to the date of the filing of the case, sir.
Nasaan na si Catherine ngayon? Huwag mo nang yung timeline, huwag na yan.
Yes, sir. The November 3 testimony of the two witnesses, sir, that was the last time the body of Catherine was seen being transferred from a Nissan Juke into a red CRV.
So hindi na siya nakikita pa hanggang ngayon.
Yes, sir. That was from the testimony of the two witnesses.
Okay. Nasaan na si Major De Castro?
Major De Castro, sir, was dismissed last, I think, January 13, if I'm not mistaken, sir.
Dismissed from the service.
Yes, sir. He is at large now, sir.
So civilian na siya at large. Anong status na ng kaso?
Yes, sir.
May na-file na kayo?
The case, sir, is presently with the Regional State Prosecutor 4A based in San Pablo after we filed a motion for inhibition for the Batangas Provincial Prosecutor's Office to inhibit from handling the case, sir. It was approved, sir, by the Batangas Prosecutor's Office and transferred to the regional level of the DOJ RSP, sir.
Bakit, sandali, Senator Tol, bakit kayo nag-request na mag-inhibit yung prosecutor?
Yes, sir. Based on our consultation with the family and because the counsel of Jeffrey Magpantay is a former prosecutor of Batangas Prosecutor's Office and a retired judge at parating nandun, sir, sa Prosecutor's Office.
Ah, okay. I get the point. Thank you. Okay, thank you.
Yes, sir. Thank you, sir.
So missing, with the permission of Senator, your chairman, Your Honor, missing si Catherine, at large si Major De Castro, pending ang kaso.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Okay, Mr. Chair, with the indulgence of Senator Tolentino.
Yes, go ahead, Senator Tulfo.
I'm very familiar of this case, Mr. Chair, kasi lumapit sa akin yung relatives after the incident, nung missing pa lang, tinutukan ko to. Now, i-continue ko po yung line of questioning ko. Nasa inyo yung custody nitong si Major as a primary suspect. Tama? Ang ginawa nyo, prinoses nyo yung kanyang dismissal proceedings. At nung ma-dismiss siya, natural, pakakawalan nyo siya. Ngayon, nagtatago na. Ang pinagtataka ko, mas inuna nyo na ma-dismiss siya kaysa naman magkalap pa kayo ng mga additional evidence while he was in custody of the PNP. Minadali nyo yung dismissal proceedings, samantalang ang dami ko na pong kaso, Mr. Chair, na pinailan ng dismissal yung isang pulis na gumawa ng kalokohan, inabot ng taon. Taon. Na-promote pa. Hindi ma-dismiss-dismiss. Pero itong taga-Drug Enforcement Unit na-dismiss in a matter of month or months. Ang bilis. Siyempre, nung ma-dismiss na, kaya nga nung tanong kanina si Senator Tolentino, at large. Kung hindi nyo sana pinala muna ng dismissal proceeding, nakahold sana siya ngayon sa PNP. Habang continuous yung inyong investigation, ang pagkalap ng ebidensya against him. Bakit yung dinismiss agad? Bakit yun agad ang pinuntira niyo ma-dismiss para mapakawalan?
Your Honor, if I may.
Yeah, go ahead, go ahead.
First of all, meron po tayong proseso, yung motu proprio investigation being conducted by RIAS and meron pong timeline na sinusundan.
So, nasunod namin yung timeline. Actually, sir, nadili pa nga ng konti yung pagka-dismiss niya. So, pasok po kami sa timeline. Hindi namin ito binilisan or nothing else. Wala naman po kaming balak na hindi sana i-dismiss, whatever. But we just follow the procedure. And kagaya ng sabi ko kanina, nadili pa nga po yung pagka-dismiss namin sa kanya.
Okay, pero sir, di ba hindi pa siya guilty?
Thank you po.
Suspect pa lamang siya, di po ba? As such, meron pa siya mga karapatan, di ba? So, why dismiss a person na you don't have enough proof na siya nga talaga yung kriminal, na siya talaga ay isang suspect? In fact, person of interest pa lamang siya. He's not even a suspect.
Your Honor, if I may again. Sir, yung admin case po kasi niya did not emanate from the criminal case na na-file. But yung case na na-file sa kanya sa RIAS is yung extramarital affairs po niya, Your Honor.
Inamin niya po ba na siya ay karelasyon niya itong beauty queen?
Sir, nung kausap ko po siya, nag-usap po kami. Tinanong ko po siya with regard to the criminal case. Nag-deny po siya. Pero kung nung tinanong ko po yung extramarital affair niya, hindi siya, sir, sumagot. So immediately, sir, I ordered the RIAS 4A to conduct an investigation regarding dun sa extramarital affairs niya. So true to it, sir, may mga ebidensyang nakuha yung RIAS natin. So yun yung dahilan kung bakit natin siya dinismiss. Thank you, Your Honor.
I understand that, Mr. Chair. Pero kung ako po ang tatanungin sana, General, gagamit po ako ng tinatawag na diskarte. Mamaya ko na muna o isasantabi ko muna yung sinasabing extramarital affairs para sibakin siya. Nang sa gayon, nasa custody niyo itong suspect at marami pa kayo makukuha ebidensya na pwede siya madiin because he's just there in your custody. Di po ba? Kasi total, dininay niya eh, di ba? So instead of focusing on the extramarital affairs, why don't you just focus on him being a suspect of that crime? Yun po yung pinupunto ko rito. Now, kung siya po ay pinokus niyo, kung pinokus niyo po yung inyong investigation, him being a suspect, not him being immoral, then mas malaki po sana ang pakinabang ng ating PNP. Ngayon, napabilis po yung extramarital affairs at siya po na-dismiss. At large siya ngayon. If you need something from him, he can no longer be contacted. Who knows, baka tumakbo na siya ng kung saan lugar, lumabas ng bansa. Yun po yung point ko. Di ba? Yung extramarital affairs, later na lang yun. Pwede naman yun eh. It's just there. But this guy, he's already there. Hawak na natin, sir eh.
Di ba? Wala siyang kawala. Kaso ang ginawa nyo, pinailan nyo ng dismissal, illicit extramarital affairs, kailangan siya pakawalan, di ba? Kasi wala na sa PNP. And then off he goes.
Tama po yan.
Anyway, yeah, General Lucas, siguro, ako sariling kong theory ito, si Major De Castro, whether or not dinismiss niyo siya administratively, kahit na hindi niyo siya dinismiss, kung ganun siya ka-guilty, mag-at large talaga yun, sisibat talaga yun. Sisibat talaga yun kasi sabihin mo, kahit na hindi niyo dinismiss yun, wala naman tayong power sa PNP na ikulong siya dahil bawal yan. Wala, hindi pa na-approve yung batas natin ginawa ngayon na kapag ang isang pulis, meron siyang misdemeanor na ginawa, may power na ngayon ang Chief PNP, yung RD, yung provincial director, na ikulong siya. Ngayon, yung batas ngayon na ginagawa natin. Pero sa ngayon, kahit na sabihin mong ano siya, under restrict, ang tawag niya, ang term natin dyan, restrictive custody, hindi pa rin siya nakakulong, sa loob lang siya ng barracks, sa loob ng perimeter camp, naglakad-lakad. Paglalabas siya para bibili ng something, hindi natin siya pwede pigilan dahil hindi natin siya pwede i-restrict. Dahil yan naman talaga limitasyon natin, kaya nga tayo gumawa ng batas. So kahit na hindi niyo siya dinismiss, kahit active pa siya ngayon, kung alam niyang guilty siya, lalayas talaga yon. Sisibat at sisibat yun. Dahil walang hold ang PNP, hindi talaga niya makulong, malak up yun.
Yes. Yes, pero Mr. Chair, at least he's in restrictive custody and nandun pa rin yung bang siya ay member pa rin ng PNP, hawak pa rin siya ng PNP at any time pwede siya patawag ng PNP, at any time pwede siyang imbestigahan o tanungin ng PNP to get more information from him, right? Kasi versus pag wala siya sa PNP, wala na kayong pakialam sa kanya. Kung siya po ay nasa custody pa rin ng PNP, restrictive man o hindi, at least may karapatan kayong ipatawag siya, tanungin siya at any time you want to gather more evidence. Tama po ba?
Yes, Your Honor, if I may. Kung hindi ko po dinismiss si Major De Castro, I will be remiss of my job.
I know that, General. Ang sinasabi ko lamang po, dininay niya eh, di ba? Sabi niya, ay, wala akong affairs dyan. Okay, so wala kang illicit affair dyan sa victim. Continue investigation, him being a suspect, or parallel investigation gawin nyo. Ang nangyari po kasi, General, ang kinakasama ko lang ng loob, ngayon, na-dismiss na siya. Since dismissed na siya sa serbisyo, sabi nyo kanina, ang tinanong kayo ni Senator Tolentino, nagtago na. Di ba, sir? Nagtago na siya. Alam niyo ba kung nasaan siya?
Your Honor, hindi naman po nagtago. Actually, kausap pa namin kagabi until
O sabi niyo at large.
2 a.m. At large po sa...
Technically, sir, he is not in our custody.
Okay, so he's not arrested. So alam niyo po nasaan siya.
So as far as this committee is concerned, hindi pa siya at large. Dahil nagko-communicate pa siya eh.
Yes.
May letter pa siya eh. Your Honors, I humbly apologize for inability to go to your committee, honorable committee's invitation. Yes, signed, Police Major Alan De Castro. Meron pa siyang representing law office, Benitez Law, Ferdinand Benitez. So, kaya pa siya makontak tuloy si lawyer.
Your Honor, actually, sir, actually kausap pa namin siya kagabi. And he was about to join the proceeding.
So, andyan pa pala, andyan pa.
However, he was prevented by his lawyer. So ang i-request sana namin to this honorable body is to issue a subpoena para mapilitang pumunta rito sa hearing, Your Honor. Thank you po.
Hindi mo na kailangan i-request yan. Nasa isip niya ni Senator Tulfo. Tumatik yan ngayon before this hearing ends.
Kasi ang pagkakalam, Mr.
He will move, I will make the motion.
Chair. Thank you. Akala ko kasi, Mr. Chair, nung sinabi niya at large, hindi na makita. Usually kasi ang pagkakaintindi ko, pag sinabing he's at large, the suspect is at large, nowhere can he be found. We don't know his whereabouts. So nandiyan pa pala. Okay, so kung nandiyan pa, di, very good. Okay? Now, ang tanong ko po, ano po yung ginagawa nyo ngayon sa PNP as far as investigation is concerned para madiin po siya? Kasi very clear na sa atin lahat dito ngayon na siya talaga ang suspect. Siya talaga ang primary suspect. At kasama itong kanyang driver.
Sir, on the part of the CIDG, sir, we're still looking for witnesses. We have leads, no? As to possible whereabouts o saan dinala si Catherine. It's just very hard to substantiate into evidence form those information provided to us because later on, sir, we'll be facing legal battle and there should be somebody or any evidence for that matter to link De Castro, especially sa yung info gap natin na as to the whereabout of the or the body of Miss Catherine Camilon.
Anyway, hindi pa naman murder ang kinaso nyo, di ba? Serious illegal detention.
Yes, sir, kidnapping.
So it does not require the body of the crime.
Yes, sir. Yes, sir.
Oh, so i-establish lang ninyo yung serious illegal detention. Okay na.
Yeah, yes, sir. Actually, sir, in compliance to the Department Order DOJ DC 20, we have a collaboration with the prosecutors before the filing. And that was agreed between CIDG, Pro 4A, and the DOJ, sir, for the initial filing of kidnapping and serious illegal detention under Article 267 of RPC.
Mr. Chair, niyaya niyo ho ba yung driver niya na maging state witness?
Did you offer that to the driver?
Yes, sir. When he voluntarily surrendered with Balayan PNP, we immediately sent our investigators, CIDG investigators to the station. Upon advice of the counsel, where he only provided our investigator as to his personal circumstances. But on matters relating to the case, he refused to answer, Mr. Chair.
I know, he refused to answer. Of course, karapatan niya po yun. Ang tanong ko po, inoffer niyo ba sa kanya na, o sige, pag naging state witness ka, wala na kami sasampang kaso sa iyo o mas magaan yung kaso mo, hindi ka magsaserve ng long term, bumaliktad ka na lang, sabi mo sa amin totoo, protektahan ka namin. Did you offer that?
Yes, sir. We offered him the benefit of the witness protection program provided by the government.
Ano po naging tugon niya? Yes. What did he say?
He declined,
He declined. Okay.
Mr. Chair.
Mr. Chair.